Naranasan mo na ba ang kakaibang sandaling iyon? Na tiningnan mo ang laman ng iyong bangko at mas malaki ang pera kaysa sa inaasahan mo. Walang nagsabi sa'yo. Walang nagpaalala. Bigla na lang itong lumitaw. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang ganitong klase ng sandali ay hindi aksidente, na maaari itong imbitahan? Sa susunod na mga minuto, may maririnig ka, hindi ito dasal, hindi ito orasyon, kundi isang vibrasyon na nag-uugat sa sinaunang karunungan ng enerhiyang Budista. At kung mananatili kang bukas, sa loob lamang ng sampung minuto matapos mo itong marinig, maaaring may magbago sa buhay mo, at baka pati sa laman ng iyong bangko. Hindi ito mahika, hindi ito pamahiin. Ito ay enerhiya. Ito ay alignment. At baka, ito na ang iyong breakthrough. Sa Pilipinas, tinuturuan tayong magsipag, magtiis, magpadala ng pera pauwi, manalangin ng taos-puso kahit halos wala ng laman ang pitaka. Pero minsan, kahit anong kayod, walang nagbabago. At masakit yon. Tinitingnan mo ang GCash mo, zero. Sinisilip mo ang bank account mo, ganon pa rin. Napapaisip ka, pinarurusahan ba ako? May humaharang ba sa akin? Pero paano kung hindi ka naman harangin, kundi hindi lang nakatugma? Paano kung papalapit na sa'yo ang pera, ang biyaya, ang tulong, pero hindi pa handa ang enerhiya mong tumanggap? Ang video na ito ay hindi tungkol sa mabilisang swerte. Ito'y tungkol sa isang tahimik, sinaunang katotohanang itinuturo ng mga mongheng Budista. Hindi mo kailangang habulin ang bagay na talagang nakalaan na sa'yo. Kailangan mo lang makinig, tumugma, at magpahintulot. Kaya bago ka muling magduda, umupo ka muna. Makinig ng malalim. At ihanda ang sarili mong silipin ang bank account, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pananampalataya. Ano ang aral na ito? Bago pa man naimbento ang modernong mga bangko, digital wallets at mga pautang sa sahod, may malalim ng pagkaunawa ang mga mongheng Budista sa isang makapangyarihang katotohanan. Ang pera ay hindi lang papel o numero. Ito ay enerhiya. At ang enerhiya, tulad ng iyong hininga, ay pinakamalakas kapag ito'y kalmado, malinaw, at naka-align. Sa maraming tradisyong Budista, lalo na yung mga patuloy na isinasagawa sa tahimik na mga templo sa kabundukan ng Asya, itinuturo ang isang sagradong aral.
Hindi mo mahihikayat ang pera sa pamamagitan ng pagmamakaawa sa universo. Inaakit mo ito sa pamamagitan ng pagtugma sa vibrasyon nito. Tingnan mo, ang kayamanan, ang totoong kayamanan, ay dumadaloy tulad ng tubig. Pumupunta ito sa mga taong marunong huminto at tumanggap, hindi sa mga habol ng habol dahil sa takot. Dito pumapasok ang kapangyarihan ng tunog. Naniniwala ang mga monghe na ang tunog ay may dalang intensyon. Hindi lang ito basta binibigkas na salita, kundi ang enerhiya sa likod nito. Kahit tahimik na pakikinig, kapag ginawa ng may buong kamalayan, ay nagiging isang sagradong pagtanggap. Kaya sa video na ito, ang maririnig mo ay mas mahalaga kaysa sa anumang aksyon. May isang partikular na frequency, isang espiritual na vibrasyon na kapag pinakinggan ng bukas ang puso, maaaring magbago ang estado ng iyong enerhiya. At sa sandaling magbago ang iyong enerhiya, tumutugon ang universo. May tawag ang iba rito, coincidence. May tawag ang ilan, sagot sa panalangin. Pero ang tunay na nakakaunawa ng enerhiya ay alam ang katotohanan. Hindi mo na ipapakita ang dasal sa pamamagitan ng pagsigaw. Naipapakita mo ito sa katahimikan. Ang aral na ito ay hindi pamahiin. Hindi ito shortcut. Ito ay alignment, ang di nakikitang tulay sa pagitan ng iyong intensyon at ng biyayang naghihintay sa'yo. Kaya kung napagod ka na sa mga ritual, sa mga pangakong napako, o sa kakahintay ng totoong pagbabago, ito ang aral. Buksan mo ang iyong enerhiya, makinig ng may pananampalataya, at hayaan mong ang vibrasyon ang kumilos. Dahil minsan, ang pinakamalalalim na dasal ay hindi binibigkas. Sila'y tahimik na tinatanggap. Bakit mahalaga ang pagkatapos ng sampung minuto? Naranasan mo na bang may biglang nagbago, pero hindi mo maipaliwanag kung bakit? Parang may malamig na hangin pagkatapos mong manalangin, o biglang may nag-message sa'yo, eksakto matapos mong maisip siya. Hindi iyon basta coincidence. Iyon ang tinatawag na energetic lag, ang maikling pagitan ng intensyon at resulta. Ayon sa karunungan ng mga Budista, kapag naka-align ang iyong enerhiya, hindi laging agad-agad sumasagot ang universo, pero mabilis itong tumutugon. At kadalasan, ang tugon ay dumarating sa loob lamang ng ilang minuto. Bakit dahambalang minuto? Dahil sapat na oras ito para kumalma ang iyong enerhiya.
Para humupa ang kaba ng katawan mo. At para magsabing sabay-sabay ang iyong katawan, puso, at isipan, handa na ako. Sa sagradong espasyong iyon, sa loob ng sampung minuto, may nagsisimulang mabuksan. Hindi sa labas mo, kundi sa loob mo. Kasi ang enerhiya ng pera, hindi dumarating para ayusin ang kaguluhan. Dumarating ito sa lugar ng kahandaan. Sa turo ng mga Budista, ang sandaling ito ay tinatawag na samatha. Ang tahimik at payapang estado na bumubukas sa pintuan ng pagbabago. Isipin mo, kapag nagtanim ka ng buto, hindi mo naman agad inaasahan ang bunga sa mismong oras na yon. Pero umaasa kang makakakita ka ng palatandaan. Agad. Ganon din ito. Kapag narinig mo ang sagradong enerhiya na may intensyon, hindi desperasyon, nagsisimulang magbago ang loob mo. At sa maraming pagkakataon, mabilis na sumusunod ang resulta. Maraming Pilipinong sumubok sa gawaing ito ang nagbahagi ng mga kahanga-hangang karanasan. Isang domestic helper sa Singapore ang nagsabing matapos niyang marinig ito, nag-check siya ng GCash sampung minuto pagkatapos at may nakita siyang refund na nakalimutan na niya. Isang jeepney driver sa Bulacan ang nakarinig ng tunog habang kumakain. At makalipas lang ang ilang minuto, may pasaherong nagbayad ng doble sa pagkakamali. Isang single mom mula Davao ang nagsagawa ng ritual sa loob ng tatlong araw at sa ikatlong araw, may biglaang padala ang pinsan niya para sa anak. Hindi ito mga kwentong pantasya. Ito'y maliliit ngunit sagradong palatandaan na may gumagalaw sa likod ng ating paningin. Kaya kapag sinasabi naming, tingnan mo ang bank account mo sampung minuto pagkatapos mo itong marinig, hindi kami nagbibigay ng pekeng pag-asa. Pinararangalan lang namin ang isang tunay na energetic window, isang sandaling pwedeng magtagpo ang iyong bukas na loob at ang kabutihang loob ng universo. Pero mangyayari lang ito kung handa kang tumahimik at maramdaman itong dumarating. Ang ritual ng enerhiya. Ano ang gagawin habang nakikinig ito ay hindi ritual ng kandila. Hindi ito tungkol sa kristal. At lalong hindi ito tungkol sa mga pampaswerte. Ang gagawin natin ay simple, pero banal. Dahil hindi ito tungkol sa nasa paligid mo. Ito'y tungkol sa nasa loob mo. Kaya kapag narinig mo na ang sagradong tunog sa video na ito, huminto ka sandali, bitawan mo ang mga sagabal. At sundin ang tahimik at intensyonal na mga hakbang na ito, ginagamit ng mga mongheng Budista at mga Pilipinong energy worker. Hakbang uno, umupo ng may layunin humanap ng tahimik na lugar, kahit sa gilid lang ng kama mo. Pahingahin mo ang katawan mo. Hindi ito gawain. Ito ay pagpapakita sa universo ng mensaheng, handa akong tumanggap.
Hakbang dos. Buksan ang iyong kaliwang kamay sa espiritual na enerhiya, ang kaliwang kamay ang tumatanggap. Ilagay ito sa ibabaw ng iyong hita. Huwag nakasara, huwag nakatago. Basta bukas, tulad ng iyong espiritu. Hakbang tatlo. Huminga ng may intensyon. Huminga ka ng dahan-dahan. Isipin mong bawat paglanghap ay naglilinis ng takot. Bawat pagbuga ay nagpapalaya ng hiya at bigat. Huminga ka na parang hindi mo hinahabol ang pera. Hinahayaan mo lang itong pumasok. Hakbang apat. Ulitin ang mga Taglish affirmations, tahimik o malakas. I receive. Hindi ko na kailangang habulin. Pera, I'm not desperate, I'm ready. Salamat universe, I am aligned. Today, I don't chase, I attract. Sabihin ito ng kalmado, hindi bilang utos, kundi bilang kumpirmasyon. Sabihin mo ito bilang mga katotohanang nangyayari na. Hakbang lima. I-visualize ang enerhiya na pumapasok sa iyong palad. Habang nakikinig ka pa rin, ipikit ang mga mata mo. Isipin mong may malambot na gintong liwanag na pumapasok sa iyong bukas na kaliwang kamay. Mainit, banayad, mapayapa. Hindi ito pumipilit, basta dumarating lang. Ganyan dumadaloy ang tunay na kasaganahan. Tahimik, kalmado, natural. Hakbang anim. Bitawan ang inaasahan. Pagkatapos ng ilang minuto, umupo ka lang, walang inaasahan. Walang minamadali. Hayaan mong manahimik ang kaluluwa mo. Dahil sa katahimikang ito, hindi mo hinahabol ang pera. Hinahayaan mo lang itong dumating. Ang ritual na ito ay hindi garantiya na babagsak ang pera mula sa langit. Pero binubuksan nito ang iyong channel, ang hindi nakikitang daluyan, upang matanggap mo ang biyayang matagal nang gustong makarating sa'yo. At kapag bukas na ang channel na yon, minsan, sampung minuto lang ang kailangan para dumating ang biyaya. Kaya huwag mong maliitin ang sandaling ito. Huwag mong laktawan ang katahimikan. Dahil sa paniniwala ng mga monghe, ang katahimikan ang pinakamalakas na senyales ng pagtitiwala mo sa universo. Ang tatlong palatandaan na naayos na ang iyong enerhiya, nakinig ka na. Huminga ng malalim. Binuksan ang iyong kaliwang kamay, inulit ang mga affirmations at hinayaang mawala ang bigat. Ngayon, iniisip mo, paano ko malalaman kung umepekto na ito? Sa enerhiya ng Budismo at kahit sa tahimik na mga gawaing espiritual ng mga Pilipino na ipinamana mula lola hanggang apo, laging may mga palatandaan. Pero hindi agad ito lumalabas na pera. Nagsisimula ito sa loob mo. Narito ang tatlong makapangyarihang palatandaan na nagsisimula ng mag-align ang iyong enerhiya at papalapit na ang biyaya sa'yo.
Palatandaan. Bayang uno, kapanatagan ng loob, kahit walang dahilan. Bigla kang gumaan ang pakiramdam. Hindi dahil may bayad na utang. Hindi dahil may nagpadala ng pera. Kundi dahil may lumambot sa loob mo. Maaaring huminto ka sa kakaisip. Maaaring huminga ka at maramdaman ng kapayapaan. O baka, sa unang pagkakataon sa ilang linggo, maramdaman mong magiging maayos ang lahat. Hindi iyon aksidente. Iyon ay alignment. Dahil kapag kumalma ang katawan, bumubukas ang kaluluwa. At ang pera, pinakamabilis dumaloy sa kalmadong enerhiya. Palatandaan numero dos. Biglaang pagkakataon o pagkakatugma, synchronicity. Maaaring may biglang mag-message, isang taong may utang sa'yo. May kapitbahay na nagsabing kakaibang komento. O may kamag-anak na magpapadala ng screenshot. Uy, may pinadala ko kahit kaunti. Ito ang tinatawag na energy echoes. Maliliit na alon sa buhay mo na senyales na may mas malaking paparating. Hindi mo ito pinilit. Nag-align ka lang at sumagot ang universo. Ilan sa mga Pilipinong nagsagawa ng ritual na ito ang nagbahagi ng, "Nagbayad bigla ang ex ko ng isang libong piso na nakalimutan ko na. Nakakita ako ng lumang sobre na may coins. Sapat para sa grocery. Nanalo ako sa raffle na hindi ko maalalang sinalihan ko." Maliit na himala. Malaking kumpirmasyon. Palatandaan number three. Maliit, pero hindi inaakalang paggalaw sa pananalapi. Ito yung sandali na chine-check mo ang bank account mo at may laman. Maaaring refund, transfer, o balance na nakalimutan mong nandyan pala. Minsan dalawampung piso lang, minsan dalawang daang piso. Pero hindi ito tungkol sa halaga. Ito'y tungkol sa mensahe. Nagsimula na ang daloy. Kaya namin sinasabing, tingnan mo ang bank account mo sampung minuto pagkatapos mong marinig ito. Hindi dahil ito ay patakaran, kundi dahil ito ay bintana. Isang tahimik na espasyo kung saan maaaring magtagpo ang alignment at kasaganahan. Huwag mong baliwalain ang mga palatandaang ito. Hindi sila coincidence. Sila ay paanyaya. At habang mas pinapansin mo sila, lalo pa silang dumarami. Karaniwang mga pagkakamali na nagbabara sa biyaya. Hindi lahat ng harang ay galing sa labas. Minsan, hindi ang universo ang nagpapabagal sa biyaya, tayo mismo. Sabi ng mga mongheng Budista, bukas na ang pinto. Pero wala rin yon kung nakatalikod ka. Kaya pag-usapan natin ng may pagmamahal ang mga karaniwang pagkakamaling di natin namamalayan. Pero sila ang pumipigil sa daloy ng pera at biyaya sa buhay mo. Unang hinahabol imbes na tinatanggap magkaiba ang humingi At ang humabol. Kapag hinahabol mo ang pera, ang pinanggagalingan mo ay takot. Nagdarasal ka, pero puno ng kaba ang puso mo. Ginagawa mo ang ritual, pero sa loob-loob mo, nagmamadali ka. Ang paghahabol ay nagsasabi sa universo, hindi ako nagtitiwala, hindi ito darating kung hindi ko pipilitin. Pero ang pagtanggap ay nagsasabi, handa na ako. Naniniwala ako. Pinapakawalan ko na ang universo ay tumutugon sa tumatanggap, hindi sa nagmamakaawa. Dalawang. Ginagawa ang ritual ng may pagdududa. Maging totoo tayo. Nagawa mo na ba ang isang espiritual na ritual na parang kalahati lang ng sarili mo ang naroon? Humihinga ka pero distracted ang isip. Bukas ang kamay mo, pero sarado ang puso. Sinasabi mo ang affirmations pero sa loob mo iniisip mo, wala namang epekto to. Natural lang ang duda. Pero kapag ang duda ang naging enerhiya mo, nawawala ang bisa ng ritual. Hindi kailangan ng ritual ng pagiging perpekto. Kailangan lang ng sinseridad. Kahit pa ang tanging kaya mong sabihin ay, di ko alam kung paano ito gagana, pero umaasa akong gagana nga. Sapat na yon. Tatlong paglabag sa sagradong katahimikan. Minsan, pagkatapos ng ritual, masyado tayong madaldal, nagko-complain, ikinukwento agad sa mga taong hindi naniniwala, o tayo mismo ang nagdududa ng malakas. Sa tradisyong Budista, ang katahimikan pagkatapos ng dasal ay sagrado. Ito ang espasyo kung saan tinatapos ng universo ang iyong panalangin. Kaya pagkatapos ng ritual, manahimik ka. Ituring itong banal. Hindi mo kailangang patunayan kahit kanino. Hayaan mong ang resulta ang magsalita. Ikaapat, inaasahan ang eksaktong bunga, imbes na hayaan ang daloy baka inaasahan mong makakatanggap ka ng isang libong piso. Pero isang daang piso lang ang dumating. At agad kang nadidisappoint. Pero baka yung maliit na halaga na yon ay pintuan ng mas malaking biyaya. Kapag hinusgahan mo agad ang biyaya, pinuputol mo ang daloy nito. Bitawan mo kung paano ito darating. Ang mahalaga, darating ito. Hindi ka pinarurusahan ng universo. Ipinaghahanda ka nito. Alisin mo ang mga harang at hayaang dumaloy ang biyaya nang walang pagtutol, pagninilay at muling pagtutugma. Huminto muna tayo sandali. Huminga ka. Walang pagmamadali, walang presyon, walang dapat patunayan, nandito ka lang.
Sa mundong paulit-ulit na sinasabing magpursige ka pa, magsikap ka pa, ang katahimikang ito, ngayon mismo, maaaring parang kakaiba. Pero dito sa katahimikan na ito, dito nagsisimula ang tunay mong breakthrough. Nakinig ka na. Binuksan mo na ang iyong palad. Inulit mo ang mga affirmations. At ngayon, naghihintay ka, hindi sa takot, kundi sa pananampalataya. Kaya itanong natin sa sarili ang mas malalim na mga tanong. Anong klaseng buhay ang pinaniniwalaan kong nararapat sa akin? Naniniwala ba akong maaari akong tumanggap nang hindi muna kailangang maghirap? Handa ba akong maniwala na may darating na biyaya kahit hindi ko ito inaasahan? Ang mga tanong na ito, hindi para guluhin ka. Ito'y narito para itama muli ang direksyon mo. Dahil minsan, ang kahirapan ay hindi lang nasa bulsa, nasa paniniwala. At kapag nagbago ang paniniwala, sumusunod ang lahat. Hindi ka huli. Hindi ka nakalimutan. Hindi ka isinumpa. Inaanyayahan ka lang, dahan-dahan tahimik, sa isang bagong klaseng enerhiya. Isang enerhiyang hindi mo kailangang habulin ang talagang nakalaan sa'yo. Isang estado kung saan titigil ka sa pagtatanong ng, nasaan na ang pera? At sisimulan mong sabihin, handa na akong tumanggap. Kaya manatili ka sa katahimikan na ito. Hayaan mong maramdaman muli ng katawan mo ang kaligtasan. Hayaan mong huminga ang kaluluwa mo. Dahil baka, baka na nga, paparating na ang sagot. Panawagan sa pagkilos. Tingnan mo, pero may pananampalataya. Hindi takot ngayong bukas na ang iyong enerhiya. Nakinig ka na. Na-align mo na ang sarili mo. Gumawa ka na ng espasyo para sa bagong biyayang dumating. Kaya sige, kapag naramdaman mong kalmado na ang loob mo, silipin mo ang bank account mo. Pero huwag mo itong tingnan na may desperasyon. Tingnan mo ito na may kapayapaan, na may tiwala, na may tahimik na pananalig na ang para sa akin hindi kailanman lalampas sa akin. At kung kahit kaunting pag-shift ang naramdaman mo, kagaanan ng loob, biglaang GCash, maliit na refund, o kahit palatandaan lang. Mag-comment ka sa baba, I receive unexpected money with peace. Ang simpleng parira lang yan ay nagsasara ng enerhiya mo at nagsasabi sa universo, hindi na ako humahabol, handa na ako. At kung wala pang dumarating ngayon, bumalik ka bukas. Panoorin mo ulit. Dahil ang enerhiya ay lumalakas sa pag-uulit, hindi sa pamimilit. Ito ay hindi basta video lang. Ito ay isang espiritual na pintuan. At bawat lakad mo rito ng may sinseridad, lalong luminaw ang daan.
Kaya sa'yo na nanonood ngayon, ang biyaya mo ay hindi malayo. Baka nga, papalapit na ito sa'yo. Manatiling kalmado, maging handa, maging bukas. Dahil ang universo ay nakikinig. Lalo na kapag ikaw ay tahimik na nakikinig din.